Yun ang ano pa. December na lang kayo bumili, mama.
Binibenta ko tayo may hindi. Magkano bili ko dito? Pero ito
100. Tama nga eh, nandyan na si Payat. Ang bilis na. Thank you po. Ang bilis ng araw. Dami pa din ako.
Ang paracetamol tramadol. Guys, so yung tuhod natin walang pinipiling lugar para sumakit. Kaya nga nung nagbiyahe kami, meron ako itong makapal na ano, makapal na tela sa tuhod ko. Dito lang naman siya nasakit. Kagabi kasi nagkain kami sa Samgyup. Kakaunti lang naman ang kinain ko. Pero may nainom ako na bawal. Yung iced tea, nakatatlo ata ako. Sarap ng iced tea nila eh. Kaya magdamag akong ano, pamiya-miya. Hindi nakakatulog. Makirot masyado eh. Hanggang sa may ganito eh. Parang gusto mo siyang ano, balutan ng sobrang mainit na tubig. Tapos palagot ka ng palagot.
Ayan, ito po ang ganap sa buhay ni Hannah Dalagang Probinsyana sa Bucana ngayon. Bali kaninang umaga, bumili tayo ng gamot dahil sabi niya, alas dos, alas dos?
Stress.
Alas 3 ka nakatulog?
Wala akong tulog, yung kurot ng tuhod ko.
Ayun. Tapos ngayon, ayun siya, naglilinis ng air cooler.
Ano, alam mo yung TikTok, yung kumakain ba sinusubuan?
Pampawala daw ng...
Ano?
Nakakawala ba ng ano yan? Sakit ng tuhod?
Hindi naman.
Tawa-tawa si Kuya Gordon.
Ginagawa ko lang siya para hindi yung isip ko hindi ma-focus sa ano, sa tuhod ko na masakit.
Sa sakit.
Pero masakit para maiba yung tuon ng ano ko, attention.
Pwede pala yun? Mind setting, parang ganun.
Kasi pag inisip ko nang inisip na masakit yung tuhod ko, hindi naman na makakalakad. Pero masakit pa rin yung tuhod ko, makirot pa din hanggang talampakan.
Kailangan pala pag nasaktan ka, ma-mindset mo lang yung sa ibang bagay.
Ah, si Tony! Si Tony! Si Tony! Tanong mo mag-ilan?
Ubas!
Tony, ilan?
Ubas.
Tony, ilan?
Oh, subukan mo naman ako niya ang kamay ko.
May ubas sila dito.
Huwag yung malambot ha. Baka naman subuan mo ko ng bulok.
Subuan si Hannah. Ayun tangkay.
Tatlo ba?
Oo, wag.
Kung matigas ha.
Hindi matigas. <laughs> Iyo kadiri.
Kuko.
Nangikilig si Jimboy ay pagsubo.
Yak! 24, hi!
Jimboy.
Ikaw po kayo tumawag doon kay Kusina Girl. Sabi wala nga po din, paulit-ulit po kayo.
<laughs> Kulit ano.
Desisyon.
Bebe ah. Ubas.
Ano?
24 and 6.
Mas masarap pa yan sa sanggip, yung ubas.
Kaya pala ako gutom kanina. Hindi ako nagkain kanin kagabi.
Bakit?
Ako din, te. Makain talaga ako, te.
Baka hindi kayo sanay kumain ng kanin ng gabi.
Hindi ma, dapat, di ba sabi ko ma-order ako ng isang order lang, di ba?
Ay, hindi kayo sanay na hindi kumain ng kanin.
Mm-mm.
Ako, hindi sanay.
Kahit konti lang. Alam mo ba nung madaling araw, te, gusto kong magkain?
Wait.
Nahiya lang ako.
Lagi lang.
Ito yung binili natin gamot kanina oh.
Ang tamis ng ubas.
Salamat.
Ano yung best?
Utang ko sa Bombay.
Bombay? Tony?
Tony Bombay.
Anong kinuha mo doon?
Pera.
Ano to? Pain reliever lang to.
Pag sobrang sakit daw, every 8 hours ang inom niya. Pag naalala ko, baka mapainom agad ako.
Pera, bes.
Mataas ang dosage niya.
Ano ba yan?
Pero pinapainom sa dyan ni Doc ko.
Oo. Sa mga makikirot dyan. Kung bagay na dito sa akin. Madami po akong iniinom na klase ng gamot. Kaya pag kinausap niyo ako at di agad ako naka-reply, nabingi na po ako sa gamot.
Hi po!
Iwanan ko kasi yung mga gamot ko kasi hindi ko naman na next week na sasakit ang tuhod ko. Kaya baka ko pa naman yun. Ang lalaki po ng gamot na iniinom ko, nakakatakot pa ang lagayan. Kaya ayun. Nakainom po ako ng iced tea. Iced tea, ang mga cause ng pagsakit ng tuhod ko, iced tea, ang mga mabubuto na yan. Tapos yung ano pa, mangga. Hindi ako niyang pinapatulog. Kahit anong higa ako, naiyak talaga ako at makirot. Tayo magagawa. Nakuha ko yan sa ano dati. Dati ay naglalako ako ng lumpia. Ano ba yung Jimboy? Bago ako naging vlogger, nagtitinda ako ng lumpia.
Ikaw?
Oo. Nag-start kami ng ano, alas 7 ng ay, alas 4 ng madaling araw, mga almusal. Tapos aabangan ko lahat ng mga maglalaot sa playa, tabing dagat, tapos makuha sila, gayon. Tapos pag after nun, pag maliwanag na mga alas 7 naman, ang ipiprepare naman mga merienda. Merienda, pagpatanghali, mga gulay, mga ginataang langka, gayon. Tapos pagpahapon na, yun, lumpia na hanggang alas 7 ng gabi.
Ayan yung ano, ganda sa ganyan gusto mangga.
May chat ko sa
Gayon. Tapos yun, pag maghapong pagod, tapos magbabasa.
Shoutout 10 and 6.
Doon ko siguro yun nakuha.
Hi! Kitang di tansi ni Japer Sniper.
Ano?
Kitang di tansi ni Japer Sniper.
<laughs> Tignan natin kung malakas na siya.
Ba't may mangga?
Ay, yung dati pa sa mo.
Saksak mo nga dyan yung bon. Bunutin mo na yung ano.
Ang alin? Ang charger mo?
Ito, punasan natin to. Ayan. Ito oh. Bunutin mo.
Kasi na!
Wala naman akong ginagawa.
Mahina pa rin. Ito ba?
Oh, nakalow lang.
Mali.
Sinira mo naman eh.
Taas mo kasi para malaman na kumarami ang munggo.
Ano amoy na yun?
Can you blow my mind?
See that you hold my hand.
Yan na.
I give you my time.
Isa pa. Yan.
Lakas na!
Kuya NP! Ano lunch?
Pa.
Ano lunch, Benz? Benz?
Magluluto kami ng tilapia at saka gulay.
Magluluto po daw ng tilapia and gulay. Si Hannah po, naglinis po na dito, naglinis.
Are, Sir NP, pagalitan mo nga to.
Bakit gagalitan? Naglilinis lang.
Nagpunas po siya ng ano, ng air cooler, air fryer, air dryer, ano ba?
Isaksak mo. Isaksak mo nga. Isaksak mo nga yan.
Sir NP, bisita ang hinahanap ko, hindi katulong.
Sige.
Ay, okay, NP.
Huwag mo namang upuan.
Pero nag-excuse ka kasi.
Magkano bili mo dito, te? Saan? Dito sa ano to? Saan?
Kasi pag naman!
Hindi, dito sa ano?
Swerte mga pangasawa.
Dito. Sa vacuum.
Swerte nga po ng mga pangasawa
Ha?
500 lang, second hand.
ni Hannah.
Uy, ate, maganda to.
Ubas ko.
Gusto ko mabili ng ganito. Ang mahal dito eh. Nasa ano ata to?
Pero 500.
Oo. Wala na ko dito. Mas wala naman ako iba-vacuum. Wala naman kami sopa. Yun, 4. Meron akong nabiling vacuum, tagwa 150. Maliit lang siya.
Ano pinabacuum mo?
Ano ba eh? Ang buhok.
Buhok.
Alam mo, Hannah, napakabas mo talaga. Nakakainis ka.
Nayan kasi yung dumi, oh. Ang daming buhok.
Pag nahigap niya ng ano ko, ang pinakatumbong ko din.
Pag hinahugot ka ng talbo.
Di ba, oh, tanggal.
Wala naman kasing ano, mga balahibo, inaano ko pa yan.
Meron kaya, di mo nakikita lang. Ramdam ko nga yan lagi eh.
Can you slow my...
Maganda balik mo hanap, papampanin natin yun. Ano upuan?
Baka naglalag ng ano ko live.
Hmm.
Okay. Tama yung pandesal, Akin, lima. Iyo din, lima. Kuya.
Mag-general cleaning lang kayo. Uy, try mo yung oven. Try mo na.
Hindi pa.
Ha?
Nasa sa Mara. Nasa akong
Dapat ka try ka rin para maano.
Check na natin. Nakakatawa kaya? Alam mo ba yung nakakatawa?
Oh, ayaw ko din.
Baka may uwi mo pa yan, Hana.
<laughs> Nako, delikado ito maiuwi. Ganito ka pala, hindi ka nagaganto.
Tamad ako eh.
Dapat ko kuryente yan.
Hindi naman yan malakas kuryente. Saka hindi naman lagi-lagi.
Kaya nga.
Uy, parang uulan na.
May plano.
B! Sabi, Mukbang, McDo, 89.76 loop.
Anong viewer mo? 89?
Kasi pag lang nabigyan ni Rona, kaya nga dami nang nilinis din eh. Ang dami nang nalinis.
Ang epekto ng
12 and 6, shout out. Yan na, malapit ng umulan.